No, you won't need it no more. Let's just kiss till we're naked, baby. Versace on the floor.
Tila hindi nga nakaligtas ang aktor na si Tom Rodriguez mula sa pambabatikos na mula sa mga netizens matapos nga itong bumirit sa isang social media platform na kung saan inawit niya ang popular na kanta ng international singer na si Bruno Mars na Versace on the Floor. Sa kasalukuyan nga ay umahakot na ito ng million views simula nang i-upload ng aktor ang kanta kamakailan lang.
Oh, I love your dress, but you won't need it anymore.
Sa nasabing video nga ay makikita si Tom Rodriguez na kung todo birit habang kinakanta ang nasabing awitin. Kapansin-pansin naman sa comment section na tila hindi nga ito na-appreciate ng ilang netizens, kung todo bash pa nga sa aktor dahil sa ginawa nito. Narito nga ang ilang komento ng mga netizens. Samantalang patuloy man nga na binabatikos, tila naukiber lang nga ang aktor dito. Ngunit kung kayo nga ang tatanungin mga ka-trendy, anong masasabi niyo ukol dito? Kung kayo po ay may nais sabihin na komento, maaari kayong mag-iwan sa baba. And please hit like and subscribe button para updated ka sa mga showbiz news tulad nito.
Oh, I love your dress, but you won't need it anymore. No, you won't need it no more.
Yan ang trending!